May lason! May lason ang tinola! Namatay si Piccolo! Nasaan na yung hayop na Andy na yan?
Oh no! Nakita nila si Eric na walang malay at sabi nung investigador, mukhang hinampas siya ng bato sa ulo. Ba't ba ginagawa ni Andy lahat ng to?
Nahuli na ng mga pulis si VP Marge. Sinabi niya na pinagpaplanuhan daw ni Andy na gumanti sa buong pamilya mo.
Papatayin ko si Faith, sisiguraduhin kong paglulak ng lahat ng anak niya.
Towel po, ma'am.
Salamat po.
Hindi po kayo nagpasabi na pupunta po kayo dito ngayon. Sana po naging maayos itong kwarto ninyo.
Ah, wala naman pong problema.
<laughs> Sana po sinama niyo po yung mga anak ninyo. Naalala ko po noon nung mga bata pa po sila. Enjoy na enjoy po sila dito sa resort.
Hindi na po sila bata. Malalaki na po sila at maraming pinagkakaabalahan.
Ay, ganun po ba? Sayang naman po. <laughs> Pag pumunta po sila dito, ipaghahanda ko po sila ng boodle fight.
Hindi po sila pupunta dito. Wala pong dadalaw dito. At kung may magtatanong po sa inyo kung nandito ako, kung miyembro man ng pamilya ko o kahit sinong kaibigan ko, ang sasabihin niyo po ay matagal na akong hindi na pupunta dito. At wala ako dito.
Sige po, ma'am. Opo.
Salamat po.
Opo, ma'am.
Sino po ang nagpalagay ng mga Christmas decors?
Ay, kayo po, ma'am. Pag pumupunta po kayo dito, pag bare months po, lagi po ninyo kami pinaalalahanan na maglagay po ng mga Christmas decors. <laughs> Ang theme po natin ngayon, ano po, White Christmas.
Ah, salamat po.
<laughs> Sige po, ma'am.
Sumagot kang matanda ka, huwag mo na akong pahirapan. Ba't ba ayaw mo sumagot? Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang. Ibig sabihin, hindi pa siya natatawagan ng mga anak niya. Diba? Nay, huwag kang mag-alala. Tatapusin ko to. Tatapusin ko yung pamilyang to.
Oh, Joy, bakit gamit mo yung laptop?
Ah, may hinahanap lang ako, ate. Ate, ano nga yung last name ni Andy?
Cebreros? Bakit?
Here. Ate, tignan mo to. Oh. Ate, hindi ko makakalimutan yung picture na yan. Ang sabi sa akin ng detective, ilang beses nakipagkita ang babaeng to kay Papa para humingi ng sustento. Nagkaanak sila, ate. Pero lagi siyang pinagtatabuyan ni Papa. Tingnan mo to.
So yung nanay ni Andy, isa sa mga babae ni Papa?
Yun din yung iniisip ko, ate.
Kailangan malaman to ni Ate Love.
Good morning, Ma'am Faith. Sasagutin mo na ba ako ngayon? Huwag niyong inuubos yung pasensya ko. Yes! Yes!
Hello?
Hello, Ma'am Faith? Nasaan ho kayo? Lumamig na ho yung niluto kong tinola para sa inyo.
Pasensya ka na, Andy, ha? Tsaka ko na lang matitikman yung tinolang niluto mo.
Nag-aalala na ho silang lahat sa inyo sa mansyon.
Wala akong pakialam. Ayaw ko na muna silang makita.
So sinasabi ninyong posibleng kapatid natin si Andy?
Yes, posible. Malaki ang chance.
Pero di ba, yung mismong vice president mo ho pang nagsabi na si Andy ang may kagagawan ng pagnanakaw sa kumpanya mo na gusto kanyang pabagsakin.
Tayo. Tayo ang gusto niyang pabagsakin. Pamilya natin.
Sa totoo lang ho, Ma'am Faith, sobrang stressful na ho talaga sa mansyon. Alam niyo ho ba, ako yung sinisisi ni Ma'am Hope kung bakit kayo umalis ng bahay.
Bakit?
Eh kasi nga ho, ako ho yung nagsuggest na buksan ninyo yung laptop. Eh Ma'am Faith, wala naman ho talaga akong idea kung ano yung laman nun. Umalis na lang din po ako ng mansyon kasi ayoko ho din ng gulo eh.
Nasira niya ba ang pamilya natin? Hindi ba't matagal na tayong sira bago pa siya dumating?
Joy.
Well, pero napag-away-away niya pa rin tayo. Pinagsabong niya tayong lahat.
What are you talking about?
Hope, si Andy nagsabi sa akin na tinulak mo raw ako kaya nawala si baby.
Nakita ko talaga. Parang natabi kayo ni Ma'am Hope kaya ho kayo na out of balance sa hagdanan.
Diba? Siya rin nagsabi sa akin na fake yung engagement ni Hope tsaka ni Eric. Alam kong iniisip niyang kaya kong gamitin yun laban sa'yo, Hope.
Kaya siguro niya napapayag si Eric na magpanggap na engaged sila.
Oh my gosh! Now that I think about it, malaki yung possibility na dahil kay Andy kaya lumusob ang asawa ni Alex dito. Kami lang yung nakakaalam ng sikreto. Ako, si Alex at si Andy.
Nasubukan mo na bang kausapin yung babae? Na hiwalayan na si Alex.
Andy, di mo ba maintindihan? Ako yung kabit. Ako yung ibang babae.
Pero Joy, nagawa mong magtiwala sa isang taong kakikilala mo pa lang kaysa sa amin, mga kapatid mo. Ano ka ba naman kaya yan napapala mo eh? Tatanga-tanga ka na naman eh.
Pwede ba, ate? Hindi itong tamang oras, okay? Hindi ko lang alam kung paano niya nakilala o nahanap si Gladys eh.
Saan ka pupunta?
Eto ho, naghahanap pa ho ako na matutuluyan. Mabuti ho pumayag yung guard.
May pera ka ba?
Meron naman ho. Mukhang kaya pa naman ng mga ilang gabi kung saan man.
Gusto mo samahan mo muna ako?
So, ibig sabihin, siya ang naglagay ng laptop sa ilalim ng Christmas tree.
Ma'am, ba't di kaya natin i-on yung laptop?
No!
Baka may surprise!
No need, no need. Ang pinaka nakakatakot doon, di ba siya yung dahilan kung bakit namatay yung aso ni Manang Kitty? May lason! Yung tinolang dapat ipapakain niya kay Mama.
Gaano ba kawasak yung childhood niya?
Alam niyo, kasi hindi siya kinilala ni Papa.
Ho? Naku, Ma'am Faith, nakakahiya naman ho. Eh baka gusto niyo mapag-isa. Baka ho, nakakaabala ako sa inyo.
Basta wag mong sasabihin kahit na kanino na pupuntahan mo ko. At wag ka magsasama ng kahit sino, ha?
Okay ho, ma'am.
O sige, ite-text ko sa'yo ang address.
Gaya ng hindi pagkilala ni Papa sa responsibilidad niya sa kanila.
Hindi naman siguro dapat sirain nila yung pamilya natin, di ba? Sa atin sila gumanti.
Excited ka na ba makita asawa mo?
Kapit ka lang, Papa. Malapit na. Malapit na. Malapit na.
Andy is broken. Naging malupit din sa kanya yung mundo. Sa sobrang galit niya siguro kay Papa, naibuntong niya sa atin.
Pero hindi niya pa rin dapat gawin yon, girls. Wait, Joy, Hope, tingnan niyo naman. Nakakaawa nga yung state niya. Okay, naaawa ako sa kanya, pero hindi ako papayag na sasaktan niya si Mama. No, really. Si Mama, ang dami na niyang tinanggap na pasakit mula dito sa lihim ni Papa na yan.
Ate, huwag ka mag-aalala dahil hahanapin natin si Mama.
Yes.
Nakita niyo ba ito?
Ito. Hindi po namin nakikita yan.
Salamat, ha.
Bumaba pa to si Mang Jose.
Bakit pa ako kayo lumabas? Na-expose tuloy kayo, yung mga tao hindi nakamask ko.
Eh, nagbaka sakali lang ako eh. Baka nakita nila si Faith.
Alcohol mo. Mang Jose, ayos lang po ba kayo? Nanginginig yata kayo. Gusto niyo ako na mag-drive?
Hindi, hindi. Carl. Ayos lang ako. Nag-aalala lang talaga ako kay Faith eh. Kasi alam mo, sa tagal ng pagkakakilala ko sa kanya, ngayon ko lang siya nakitang nagalit ng ganong kalala.
Bakit ho? Ngayon lang ba siya naglayas ng ganyan?
Oo. Hindi ko akalain na may ganon siyang konsepto ng paglalayas. Pero ang alam ko, hindi niya magagawa yun sa mga mahal niya sa buhay. Lalong-lalo na sa mga anak niya. Alam kong nasaktan ko siya eh. At handa naman akong tanggapin kung ano man ang magiging bunga ng pagkakamaling yun.
Ma'am, may bisita po kayo.
Bakit ho, Mang Jose? Ano sa tingin niyo ang pwedeng mangyari niyan?
Posibleng hindi na niya ako balikan. Posibleng hindi na niya ako pakasalan. Pero ang mas importante sa akin ngayon, ang mahalaga, ay malaman ko at masigurado kong ligtas siya.
Pero Mang Jose, kung talagang mahal niyo siya, bakit niyo hahayaan na sabihin niya sa inyo na hindi niya na kayo gusto? Bakit hindi niyo ipaglaban yung pagmamahal niyo?
Mas importante si Faith sa akin kaysa sa sarili ko. Hindi baleng hindi na ako maging masaya. Basta masaya siya sa magiging desisyon niya. Ayos na ako.
Oh, hawak-hawak mo na naman yan, Ma. Ma, dalawa lang naman yung options mo dyan. It's either punitin niyo po yan o pirmahan. Walang mangyayari kung tititigan mo lang yan.
Wala na rin naman si baby, di ba? So what's the point? Ikaw, anak, ano sa tingin mo?
Ma naman, why me? You know, konti na lang, Ma. Legal age na ako, so most likely, di na rin ako titira sa bahay natin kung saan man tayo nakatira by that time.
Alam niyo po yung dapat niyong isipin. You should think of sino ba makakasama niyo dun sa bahay. Kaya niyo bang samahan si Tito Carl dun? Sasaya ba kayo?
Anak, it's not that simple.
Ma, but it is. Ikaw lang naman gumagawang komplikado eh. It's a simple yes or no question.
Hindi ho ba masyado naman miserable nun? Isa lang ho sa inyo ang sasaya. Di ba, sa tingin ko ito po yung tama eh. Dapat pag-usapan nyo, ayusin nyo para pareho kayong dalawang maging masaya.
Tama ka naman doon. Pero kung nakapagdesisyon na siya, kahit ano pang gawin mo, wala ka na magagawa talaga. Wala na. Kundi ang bumitaw at ibigay sa kanya ang kaligayahan niya.
Alam mo pa, legal age, legal age kapag nalaman, ang bata mo pa rin mag-isip. Anak, the world is not just in black and white. There's this thing us adults call the gray area. And unfortunately, I am lost in that gray area.
Okay. So anong standing niyo ngayon?
Napapaisip po tuloy ako. Napapaisip ako tungkol doon sa hinihinging divorce ni Love.
Na sinimulan mo. Tandaan mo, sa'yo nagsimula ang lahat ng yon. Kung ano ang nararamdaman mo ngayon, sigurado ako ganun din ang naramdaman ni Love noon.
He's asking for another chance. He admitted his mistake.
Well, are you ready to give him a second chance? Ayun. There's your answer, Mom.
Nagkapalit lang kayo ng sitwasyon. Kung noon, ikaw ang nangiiwan. Ngayon, posibleng ikaw ang iwanan.
Mang Jose, sana naman po may makuha tayong lead dito ngayon.
Sana nga. Sana nga, Carl.
Sino kayang caretaker ngayon dito?
Eh sana si Bestre pa rin. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakapunta rito eh.
Ay! <laughs> Ano po yun sa atin, mga sir?
Nandyan na ba si Bestre?
Ay, wala na po yun. Ako na po ang namamahala dito.
Nay, magandang umaga po.
Ah,
Ako po si Carl, manugang ako ni Faith. Tatanong lang po sana namin kung napadaan dito si Mama.
si ma'am po ba? <laughs> Ay, si ma'am po. Ay, naku. <laughs> Matagal na pong hindi siya bumibisita dito. Hindi na po yung pumupunta dito. Bakit ho? <laughs>
Nagbabaka sakali lang kami na baka naparaan siya dito.
Naku, wala po. <laughs> Wala po siya dito. <laughs>
Sige, salamat ha.
Sige po. Mainit po, ma'am.
Salamat po sa mga dahon na bayabas ng ito. Salamat din po dahil hindi niyo ako tinuro.
Ay, wala po yun, ma'am. <laughs> Basta sabihan na lang po ninyo ako kung may kailangan pa kayo.
Salamat po.
Sige po.
Patingin. Ay, Diyos ko, Andy! Anong nangyari sa'yo?
<clears throat> Ano ho, na sumabit ho ako sa may bakal sa may tricycle, hindi ko ho napansin.
Eh, nakasakay ka na pala ng tricycle. Eh, di sana, nagpadala ka na sa ospital.
Ay, hindi na ho. Malayo naman ho sa bituka ho. Hindi naman masyado masakit. <clears throat>
O ang mga open wound na ganyan ay prone to infection. Eh, eto, yung na-infection na yan eh.
Ganun ho ba? Eh mabuti, may kakilala ho akong doktorang katulad ninyo.
Napakaswerte ng mga magulang mo sa'yo, Andy. Bukod sa mabait ka, maalalahanin, at maayos kang makipagkapwa. Sana, naging anak din kita.
Parang pamilya na rin ho kayo sa akin, Ma'am Faith. Pero di ko naman ho mapapantayan yung kabaitan ni Ma'am Hope eh.
Ay, ma'am, may nasabi ho ba ako masama? Hindi ko ho ba dapat binabanggit yung pangalan ni Ma'am ho?
Okay lang. It's okay. Ayusin ko na lang muna yung panlinis ng sugat mo, ha?
Oh, paano kung may COVID ako? Paano na si Bailey? Si Faith?
Jose, don't worry. We will take care of you.
Senda natin ng message yung mga anak mo ng proof of life, ha?
Galing kay Andy.
Tawagan mo na si Andy. Dali!
Hello, Andy.
Hoy, babae ka! Hayop ka? Ano ba talaga gusto mo? Pera? Share sa ari-arian ni Papa? Sabihin mo na!
Buhay ang gusto kong kapalit.